Abangan mamaya sa Responde. Asawang nawala sa Kidapawan City. Totoo nga bang kinidnap? Misis, nakikiusap sa mga kinaukulan na mahanap ang pinakamamahal na asawa.
Kung mapapanood naman kami, sana makauwi ka na. Kasi alalang-alala na yung mga anak mo sa'yo.
Abangan din ang update sa kaso ng mga retiradong empleyado ng NAPOCOR na nakikiusap na makuha ang kanilang kola. At tutukan din ang aming case closed story ukol sa inirereklamong nangungupahan ng bahay sa Novaliches. Tutukan ang lahat ng yan mamaya sa Responde, alas 5:30 ng hapon. Tugon! Aksyon! Ngayon! Responde!